Si Luka Doncic ay isa sa mga pinakamahusay na manlalaro ng basketball sa mundo, at siya ay naglalaro tulad nito sa twenty twenty-three FIBA World Cup. Sa unang tatlong laro ng torneo, si Doncic ay may average na tatlumpu puntos, pito assists, at walo rebounds bawat laro. Nakashoot din siya ng forty-five point five percent mula sa field at dalawampu't apat percent mula sa three-point range. Ang mga estatistika ni Doncic ay mas kahanga-hanga kung isasaalang-alang na siya ay naglalaro laban sa ilan sa mga pinakamahusay na internasyonal na manlalaro sa mundo. Sa kanyang unang laro ng torneo, umiskor si Doncic ng tatlumpu't pito puntos upang pangunahan ang Slovenia sa panalo laban sa Venezuela. Sinundan niya iyon ng tatlumpu't apat point anim assist performance sa panalo laban sa Georgia. At sa kanyang pinakahuling laro, si Doncic ay may labinsyam puntos, siyam assists, at apat steals sa isang panalo laban sa Cape Verde. Naging dominante ang laro ni Doncic, kaya napangalanan siya sa All-Star five sa bawat isa sa unang tatlong laro ng torneo. Siya ang tanging manlalaro na nakamit ang gawaing ito. Ang pagganap ni Doncic sa FIBA World Cup ay isang paalala ng kanyang kadakilaan. Siya ay isang generational talent na may kakayahang dalhin ang kanyang koponan sa tagumpay. Ang Slovenia ay isang maitim na kabayo upang manalo sa paligsahan, at si Doncic ang pangunahing dahilan kung bakit. Bilang karagdagan sa kanyang mga individual na estatistika, si Doncic ay naging isang mahusay na pinuno para sa Slovenia. Naging vocal siya sa court at tumulong na panatilihing nakatutok ang kanyang koponan. Ang Slovenia ay isang batang koponan, ngunit tinulungan sila ni Doncic na maglaro tulad ng isang veteranong squad. Si Doncic ay dalawampu't apat taong gulang pa lamang, ngunit marami na siyang nagawa sa kanyang karera. Siya ay isang dalawang beses na EuroLeague champion, isang EuroLeague M V P, at isang N B A All-Star. At nagsisimula pa lang siya. Handa na si Doncic na magkaroon ng isang maalamat na karera, at ang kanyang pagganap sa FIBA World Cup ay isa lamang paalala ng kanyang kadakilaan. Isa siya sa pinakamahuhusay na manlalaro ng basketball sa mundo, at lalo lang siyang gagaling. Narito ang ilang karagdagang detalye tungkol sa mga estatistika ng FIBA dalawang libo at dalawampu't tatlo ni Doncic. Naka-score siya ng hindi bababa sa tatlumpu puntos sa tatlo sa unang apat na laro ng paligsahan. Mayroon siyang hindi bababa sa isa zero assist sa tatlo sa unang apat na laro ng paligsahan. Siya ay nagkaroon ng hindi bababa sa pito rebounds sa dalawa sa unang apat na laro ng torneo. Nakashoot siya ng hindi bababa sa apatnapu porsyento mula sa three-point range sa tatlo sa unang apat na laro ng tournament. Mayroon siyang player efficiency rating, P E R, na tatlumpu't siyam punto dalawa, na siyang pinakamataas sa tournament. Ang pagganap ni Doncic sa FIBA World Cup ay naging kahindik-hindik.
Siya ang malinaw na frontrunner para sa M V P Award, at tinutulungan niya ang Slovenia na tumakbo sa titulo. Ilang oras na lang bago maging pampamilyang pangalan ang Doncic sa buong mundo.